Alright. Yun, welcome back sa panibagong vlog mga boss. Unang linggo ng January. Ayan. So may pasok tayo ngayon mga boss. Ayan, so makikita natin yung kalsada is maluwag. Ayan, so U-turn tayo dito mga boss. Ayan, pwede naman mag U-turn dito eh. Ayan. So naharangan lang kasi. Harang to. Ayan, unang linggo ng January mga boss. Ayan, kung makikita nyo, ang kalsada ay maluwag pa rin. Siguro bukas yan mga bossing. Ayan. So welcome back sa ating munting channel mga boss. Ayan, please subscribe mga bossing, no? Para medyo lumaki-laki naman tayo ng konti. Ayan, kahit walang gana-gana yung ating video is okay lang. Ayan, so try natin ngayon 2025 ng umangat kahit konti-konti lang mga boss. Ayan, so welcome back sa ating YouTube channel. On the way tayo guys. Ayan, so konti pa lang yung mga sasakyan ngayong araw. Ayan is January 2. Ayan, January 2 guys. Unang linggo ng January. Oh, ayan. Ayan, buwas pa yan. Kasi ngayon, nagsisidatingan pa lang yung mga mga umuwi ng probinsya. Ayan, kaya medyo maluwag-luwag pa dito ngayon. <clears throat> Si Kuya may dalang speaker o magko-concert pa ata. <laughs> Ayan. Ayan, so ang focus natin ngayon 2025. Ayan. Nasa tao lang naman ang gawa mga boss, no? Ang focus natin ay yun. Mag-upload tayo ng video every sa isang linggo guys, dalawa siguro or tatlo. Ayan. Ayan, suportahan natin yung ating channel. Kasi itong channel ko mga boss, ayan, sa mga hindi pa nakakaalam, sa mga bago pa lang masilayan tong aking channel is mix yung aking wala akong niche na sinusunod guys. Ayan, kung ano lang yung video natin, kung yung mga nagko-comment, ano yung mga tanong nila at sinasagot natin sa video. Ayan.
<clears throat> Kaya focus tayo guys. Ouch. Yan, medyo maluwag-luwag dito. Medyo maluwag-luwag dito guys. Dati dito siksikan, no? Lalo na pag hindi nag-open yung counterflow. Counterflow dito sa may tulay guys. Ayan. Talagang siksikan dito. Pero ngayon maluwag. Ayan. Sabi ko nga hindi pa yan nagsibalikan yung mga umuwi ng mga kani-kanilang probinsya guys. Ayan. So ito yung status ngayon guys. Status nangyayari ngayong January 2 sa Ortigas, no? Ayan, ito pa rin, hindi pa rin nawawala yung mga nagsasakay dito. Ay, mga pasahero, wala. Paisa-isa na nakatayo. Sa mga nakasakay ng jeep, sige, punuhan na yan. Ayan, 2025, ganun pa rin si kuya, nandyan pa rin nakatayo. Ayan, ng 2024, last month. Ayan, siya rin yan si kuya. Diyan pa rin siya nakapesto, no? Kaway-kaway lang. Ayan, shout out sa iyo kuya. Kuyang enforcer. Ayan. Uy, matagtag dito. Ayan. Nakikita nyo. Maluwag. Uy. Nako. Hindi nagbago dito guys. Mga nagsasakay talaga oh. Ayan oh. No loading and loading zone, di ba? Ayan. Dito ang sakayan, no? At babaan. Ayan. Tigang-tiga si kuya sa Sirigador, oh. Oh. Okay. Rider curve. <laughs> Ayos, no?
Ito tayo. Ito yung counter ko yun. Suzuki Burgman. Sabi nila matipid daw to. Ayan. Matipid. Tipid na tipid. Pero depende pa rin sa driver yan guys. Ayan. So yun. Sana suportahan nyo ang aking video guys. Yung mga kahit hindi naman ano, nandyan naman kayo. Mga talagang subscribers ko na. Ayan. So salamat sa inyo guys. At welcome sa mga mapapadaan lang sa aking mga video ay salamat at nandyan pa rin kayo guys. Ayan. So yun lang guys. Love you.